So what's up mga kaagri? So ayun, ngayong hapon po mag uh, mag-vaccine po tayo ng aking mga sisiw po dito sa ating backyard farm. So ayun, ang gagamitin ko pong vaccine ngayon ay fowl pox vaccine. So kasi may napansin ako dun sa ating mga um, going three months old or three months old na uh, may meron po siyang mga fowl pox. So agapan po natin at isas- isasabay ko na po yung ibang sisiw dito sa aking backyard farm na bigyan ng fowl pox vaccine. At sa mga nagtatanong po sa akin kung paano gamutin ang fowl pox sa ating mga sisiw at sa mga manok, so tapusin niyo po yung video kasi sasabihin ko siya sa sa dulo ng video na to bago siya matapos. At syempre magbigay na rin po ako ng mga tips kung paano po maiiwasan at kung paano po hindi kumalat ang mga fowl pox sa ating backyard. So ayun, uh, pag-usapan na naman po natin kung ano yung mga kailangan natin sa pagbabaksin ng ating fowl pox. So ito po, uh, una po dapat meron kayong ice box. Ayan po, meron po itong yelo. So kasi dapat po laging malamig or nasa yelo yung ating vaccine. At syempre, so yung pangturok po natin, yung applicator niya. Then syempre, pinaka-importante yung vaccine po. So ito, uh, Hepra Fox vaccine. So ayan po. Then ito yung kanyang, ito po yung itsura nung sa kanyang solvent, yung panghalo po natin. So ayan po. At syempre, ito po. Kailangan po natin ng syringe para po uh, makuha natin yung solvent dun sa lalagyan at maihalo po natin dun sa fresh vaccine para po mahalo natin siya para po sa gamit natin mamaya. At syempre, kailangan po natin ng long nose pliers para po mabuksan po natin yung vaccine.
So, ayun mga ka-agri, nahalo na po natin yung ating vaccine. So, ayan po. So, live fowl pox virus vaccine. So, Heprafox vaccine. So, ayan po. Freeze dried tablet for injectable suspension. Wing web. So, wing web po ang, wing web po ang application nito. So, itutusok lang po natin. So, ididip po dito. Ididip dyan sa loob ng liquid ng hinalo natin. Then, itutusok po sa wing web. So, mamaya ipapakita ko po kung paano ang pag-apply ng ating fowl pox vaccine. Sabi ko nga kanina, dapat po laging nasa yellow po yung ating vaccine. So, ayan, kaya kung makikita nyo, meron po tayong ice box na may yellow. So, ayan mga ka-agri, so i-demo po natin yung pag-apply. So, ito po yung tinatawag na wing web. Ito pong hawak ko ito. So, ayan yung may <clears throat> nasa pakpak po. Ayun, nasa part na to. Ayan po. Yan, dyan po natin i-apply o ituturok yung ating applicator. So, ipapakita po namin kung paano siya gagawin. <clears throat> So, ayun po, mga ka-agri, so ito na po yung ating nahalo. So, ito po yung pa-apply. So, i-dip nyo lang po. Pagka-dip, ayan. Itutusok lang po sa wing web ito. So, dapat po tatagos ang needle na gamit natin. So, ayan. Kapag po tumagos, tapos na po ang pagbabaksin.
So ayun po mga ka-agri, katulad po nitong ating uh, kakarel na Kelso sweater. So ito po, ayan, tingnan nyo po yung palong niya. Ayan po, sign na po yan na mayroon siyang fowl pox na natamaan na po siya ng uh, fowl pox virus. So ito po yun. So luckily nag-vaccine tayo ngayon. So ito po, uh, madali lang po itong magamot. So ang gagawin na lang po natin, magbibigay tayo ng um, premoxil powder sa kanila para po maiwasan natin ang uh, secondary infection po ng ating manok, katulad po ng sipon, halak at pisik, at syempre ang pagtatae or mga blood infection. So ito po mga uh, five days lang, five to seven days, mawawala na po yung lesion niya, or ito pong um, ayan po yung bukol niya sa ulo, mawawala na po yan. So ayun mga ka-agri, dito na po kami sa um, growing pen ng ating mga three months old at two months old na gagawin nating layer. So ayun, ito na po yung binibigyan natin ng ating fowl pox vaccine kasi mayroon po dito, mayroon nagsisimula na magkaroon ng mga fowl pox kasi meron na pong medyo nagsasabong sila, naglalaban. Kaya ayun, nagkakaroon ng sugat at ayun, pwede siyang pasukan ng ating uh, fowl pox virus or yung virus na nagko-cause ng fowl pox sa ating mga manok. So ito na po, at ayun yung iba.
So ayun mga ka-agri, so sabi ko kanina magbibigay ako ng tips sa inyo. Ngayon po, kapag napansin nyo po na ang inyong mga manok ay meron na pong fowl pox or nagsisimula nang magkaroon ng fowl pox or bote ang tawag na, na, dito sa amin, so or bulutong po sa Tagalog, so ayun po, magbigay po agad tayo ng premoxil powder sa kanila. So ano po ang kaimportansya or bakit po importante magbigay tayo agad ng premoxil powder sa ating mga manok? Dahil po kapag ang mga manok natin mayroon na pong fowl pox, prone po sila sa mga tinatawag nating secondary infections. So ang premoxil powder po ay hindi siya nakakagamot or nakakatanggal ng bulutong ng ating mga manok dahil ang bulutong po or fowl pox ay dala po ng virus. Ang ating pong premoxil powder ay antibiotic. So ang gagawin lang po natin, ang piniprevent po ng ating premoxil powder ay secondary infections. Ano po yung secondary infection na tinatawag natin? Yan po yung sipon, halak at pisik na kapag po meron ng fowl pox ang ating mga manok at sila po ay tinamaan pa ng secondary infection katulad ng sipon, halak at pisik, sigurado po mamamatay ang ating mga manok. So yun po ang unang tip natin, magbigay agad ng premoxil powder. Kaya ayun po, so pagkatapos po namin magbigay ng uh, fowl pox vaccine sa mga manok, ito po, nagbigay na po agad kami ng premoxil powder sa kanila. So ayan po, uminom na po sila. So ito po, para hindi na po natin, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi na po tumama or hindi sila tamaan ng secondary infection. So ayan po, magbibigay ako ng uh, premoxil powder sa kanila uh, five to seven days. So straight po yan na pagbibigay ng premoxil powder. So yan po, para uh, hindi po sila mamatay at maagapan natin yung kanilang fowl pox. So ayun mga ka-agri, punta naman tayo dun sa pangalawang tip na ibibigay ko sa inyo kapag merong fowl pox ang ating mga manok or ang ating mga sisiw. So tingnan nyo po ito. Ito manok, kung nakikita nyo po, ayan. Kapag meron na po siyang eto, yung bulutong na po, or ayan, eto. So kulay itim na siya, ibig sabihin po, bulutong na po yan. So kapag magganito po ang nangyari, meron na siyang, nakikita nyo may mga lesion na or meron ng mga bilog-bilog na kulay itim. So wag nyo po yung tatanggalin. So wag po nating tatanggalin kasi pag tinanggal po natin yan, pinilit natin tanggalin, ang mangyayari po, mas, lala, mas lalong dadami ang mga bulutong niya sa muka. So ang, ang mabisa pong gawin natin, so pwede po natin yung linisan, linisan po natin, uh, gently lang po, linisan natin siya. Tapos pag malinis na po, pwede tayong mag-apply ng ating triple X shampoo na another product of Battlecock. Or pwede rin pong pakalinis natin, bili po tayo ng antifungal na gamot or lotion, pwede po natin i-apply sa ating or sa part na merong bulutong. So yun po, huwag po natin tatanggalin or ayun po, basta huwag natin siyang tatanggalin para po hindi, mas, hindi lumala at hindi po mapuno yung muka ng ating manok ng bulutong. So ayun mga kakri, pumunta naman po tayo dun sa pangatlo na, pangatlong tip na ibibigay ko sa inyo. So ayun, ugaliin po nating magpaligo ng ating mga manok gamit po ang ating triple X shampoo na syempre product ng Battlecock. So ano po ang kagandahan nitong ating triple X shampoo? Ito, ito po kasi ay merong N seventy, C A P B, C D E, aloe vera extract at uh, cypermethrin plus citronella extract. So ito po ay nakakapagtaboy ng red mites, hanip, garapata, leg mites at syempre ng lamok na nagpaparami po or siya ang naglilipat ng fowl pox virus mula sa isang manok papunta sa isang manok. Kapag po kasi ang isang manok ay meron pong fowl pox virus sa katawan niya, kinagat ng lamok tapos kinagat yung isang manok ulit, so may ililipat na po yung mga virus or yung fowl pox virus sa kanila at eventually magkakaroon na rin po sila ng fowl pox. At katulad din po dun sa mga insekto na gumagapang katulad ng red mites, hanip, garapata, pwede rin po makapaglipat ng mga fowl pox virus sa kanila. So kaya po ugaliin nating magpaligo gamit ang triple, triple X shampoo. So ang pagpapaligo po natin sa kanila dapat um, twice a month po. Every fifteen days po dapat nagpapaligo tayo gamit ang ating triple X shampoo. At syempre, doon na po tayo sa pinakalas na tip natin na ibibigay. So ayun po, ugaliin natin na magbigay po ng vaccine, ng fowl pox vaccine sa ating mga manok. Dahil po, sabi ko nga, ang fowl pox po or ang fowl pox ng ating mga manok po ay dala ng virus. So ayun po, kaya mahirap siyang gamutin kasi dala nga po siya ng virus ko. So ang pinakamabisa pong gawin natin, magbigay po tayo ng vaccine. Meron po tayong fowl pox vaccine na mabibili po sa ating mga lokal na tindahan. So ayun po sa mga kababayan ko pong taga-Buhi, dito po sa Buhi. So kung gusto niyo pong bumili ng fowl pox at iba pa pong vaccine, pwede po kayong pumunta sa Halyores um, Feeds and Agrivet Supply na matatagpuan po yan sa uh, Zone one, Baybayin, San Jose, uh, Buhi, Camarines Sur. So along the highway po yan, uh, pwede po kayo makabili doon ng fowl pox vaccine at iba, iba pa pong mga vaccine. So yun lamang po, sana may natutunan ko sa ginawa nating video. At gumamit po tayo ng Battlecock dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. At syempre, ayun po, happy farming!